Buwayang nandito sa Congress. Kaya nasaan kayo? Masama sa loob ko na sabihin ko sa, narinig ko sa kanila na ganito. Nasaan ang mga Pilipinong supporters ni Pangulong Duterte na nagmamahal sa kanya? Sabihin nyo, no, sa social media, ang sikat-sikat nyo, magpasikat kayo, magpaka, magpakulong kami hanggang ano, mag, hanggang kamatayan. Kaya namin yan, labanan nyo na hindi lang makasuhan si Pangulong Duterte. Ngayon, nasaan kayo? Hindi na lang ito mga ano lang to, mga Duterte vloggers. Kaya ang hirap ng ganon. Kaya ganito, manawagan ko sa Solid Duterte Family Worldwide. Oras na, ito na ang oras at panahon para manindigan tayo ng bilang mga Pilipino. Ipaglaban natin ang Pangulong may malasakit at tapang sa bansa. Oras na, umpisahan na ngayong araw na ito. Kung kailan man kasi ang bansang Pilipinas ay halos iganyan ng mga nas nakaupo ngayon. Kaya humihingi ako ng tulong sa lahat ng Pilipino na tulungan natin ang bansang ito. Magkaisa tayo na si Pangulong Duterte at si Sara Duterte ay ipaglaban natin ang kailangan ang karapatan bilang mga Pilipinong may tapang at malasakit sa bayan. Kaya umpisahan natin ngayon ang sinabi nyo nga hanggang kamatayan ipaglaban nyo si P R R D. Nasaan kayo? Kaya tama ang sinabi ni Sir Jonathan nga ito na yung oras sa panahon para gagawa na sila ng ano yan para ipakulong si Pangulong Duterte kasi nakikita nila ay yun lang ang supporters nila, wala pang isang daan. Kaya ngayon, papayag ba kayo na ipakulong nila si Pangulong Duterte nga tunay ng mamalat ng malasakit sa Pilipinas sa Duterte Legacy? Kanina ipaliwanag ko ang Duterte Legacy. So, sino, sino, sino na tayo rito ang mga Duterte na vloggers? Ano magagawa nila? Kung talagang ipakulong nila si Pangulong Duterte, wala na. Mga vloggers ang harang, di ba sabi niyo magpakamatay kami, magpakulong kami pag si Pangulong Duterte ibalik sa ano, sa Congress dahil sa E J K na yan. So ngayon, mag-umpisa na yan. Gagawa na yan ng ano para ipakulong. So, hilahin na rin si Pangulong Duterte, wala ni mga tao. Nasaan ang mga Pilipino nagmamahal? Kaya sabi ni Sir Jonathan, ilabas ang ilabas na yung mga tao, uh, lumabas na yung mga Pilipinong totoong nagmamahal kay Pangulong Duterte para ipaglaban natin ang mga Duterte family, lalo kay V P Sara inapi nila, lalo na si Pangulong Duterte, Duterte nga tunay na nagmamahal ng malasakit sa bayan. Bakit kinagat niya ng mga ano na yan, nakaupong mga buhaya? Buhaya, alam mo kung bakit? Bakit matakot kayo na walang permit? Ako, sinabi ko kahit walang permit, magpakulong ako kapag huhuli sa akin, hindi ako papayag na si Pangulo Duterte gaganyanin nila. Ang sabi ko sa kanila, kung walang permit, Hulihin nila, magpapakulong ako. Dahil mahal na mahal ko si Pangulong Duterte. Hindi ako matakot kahit walang permit. Halimbawa, mayroon sasama dyan, no? Kahit walang permit, lumapag laban natin sila. Dahil sila ba, dapat sila, may karapatan tayo dahil tayo ang mga Pilipino. Di ba sabi nga ni Pangulong Duterte? Ang sabi ni Pangulong Duterte, utusan lang yan sila, tayo ang nagpapasahod sa kanila. Kaya dapat gawin natin ang tama.
Mga putang ina yung trolls, talagang totoo yan.
Ay paglaban natin, kung gusto lang patayin nila tayo, papayag tayo dahil mahal natin ang bansang Pilipinas. Kaya ngayon pa lang parang pinapatay na nila ang mga Pilipino. Unti-unti, inuna. Nakita nyo naman, kung, kung sila ay hindi nilagay sa legal ang pamamahala, pamamalakad nila, bakit tayo? Pwede natin gawin din ang ginawa nila kasi sila ang salamin. Kaya kung ano ginawa nila sa bansa natin, gagawin natin sa kanya, ibalik natin sa kanila ginawa nila sa atin. Eh, di ba? Ang sakit, nasasaktan ako pag sinabi kay natouch ko sa sinabi ni, ni Sir na nasaan kayo ang lakas ng loob niya magsabi hanggang kamatayan ipaglaban natin kay P R R D. Kaya hanggang sa huling patak ng dugo. Nasaan kayo? Kahit isang oras ng alas singko? Wala! Busy kayo. Paano kung darating ang oras na si Pangulo Duterte ipusasa na at dali na sa regard? Tapos magagawa kayo, huli na ang lahat. Kaya ngayon pa lang, ipaglaban nyo na kung ano yung dapat ipaglaban. Bigyan nyo ng isang araw na wala kayong trabaho. Ito na ang gagawin natin. Pumunta sa EDSA lahat ng nagmamahal ni Pangulo Duterte at Baby Sara. Sa mga supporters ni Baby Sara, pumunta kayo sa EDSA kung anong araw gusto nyo. Pumunta kayo rito kung anong gusto nyo gawin. Tingnan ko sa Bangag kung hindi ba yan, paano yung si Bangag na yan. Ah, ito si Bangag, oh. Ayoko sa Pangulong Bangag, magnanakaw. Ah, nagigil ako, alam mo sa Facebook, sabi na, sabi niya, ito yung founder ng Solid Duterte Family Worldwide. Gaganyanin ka, magpunta magtapang. Oo, hindi ako natatakot dahil mahal na mahal ko ang pamilyang Duterte. Dahil sila ang nagmalasakit sa bansang Pilipinas. Nasaan kayo? Kaya huwag niyo antayin kasi Pangulo Duterte damputin at ikulong na lang. Katulad ni, ano, ni Pastor Quiboloy. Kaya kung mangyari yon, ang mahalaga, binigay ko, ipinakita ko sa inyo na tayong lahat ay magkaisa mga supporters ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi kayo, ang, kaya si Pangulong Duterte, ginaganyan nila si Baby Sara. Nakikita ng mga supporters na hanggang salita lang, walang gawa. Sabi pa nila sa social media, ano magagawa ng social media nga si Meta nga? Si Meta, binubura niya yung mga message sa social media. Hindi nababasa mag Duterte supporters ang mag-message doon. Pinaglalaban natin si Pangulong Duterte. Binubura ni Meta! Si Meta ang Tingala ko si Mita.
Beta na yan.
Mga basic lang supporters.
Oo, eh, pangag eh.
Napansin ko, biruin mo,
Loko talaga yan si Meta.
May kalalagyan din yung mga yung mga pangag na yan.
limang daan ha, limang daan ang na yun, nawala ang four hundred, isang daan lang binigay niya. Sabi ko, sabi niya, ano, magmura ka kay Mita. Sabi ko, hindi na magmura kay Duterte. Pamayag siya kay Duterte. Kay ano, kay B B M, samantalang noon, kung si Pangulo Duterte pa ang presidente, kakampi na niya Facebook. Ngayon, dahil si Pangang kay babae na siya. Kaya ngayon, ito na lang huli ang sabihin ko. Umpisahan na lahat ng supporters ni Pangulo Duterte, Luzon, Visayas, Mindanao, at lalo ng mga nasa ibang bansa. Gumawa kayo ng para sa bayan na ito. Gumawa kayo ng hindi makalimutan ng mga anak natin at susunod na henerasyon na ipinaglaban natin ang tama. Hindi yung mga bangag dahil ang daming mga ngayon. Walang disiplina na yung mga tao, ha? Walang disiplina karamihan dyan. May nagsisugal dyan, mga droga. Biruin mo sa bandang Mindanao doon sa amin. Ang dami daw mga pinutol na mga kahoy. Yung parang, yung mga smugglers ba? Alam mo kung bakit kasi ang hirap?
Troso.
Illegal loggers o smugglers, gano'n.
Troso.
Kaya bakit gano'n marami? Kasi nga, wala nang halos makain kasi nga pinipili ni Bangag kung sino yung bibigyan niya ng ano sa D S W D. Paulit-ulit niya binibigyan ng kung sino yung mga bubuto sa kanya. Sabi niya, ay, bibigyan ko ito ng pera. Kaya sa D S W D, ha?
Kakaawa o nagtotroso para may makain. Mga...
Kaya yung iba mga nagugutom, yung mga smugglers ba?
Ayan o. Hindi ako papayag. Re-rebat pa ako mamaya dito.
Dami mga smugglers yung mga kahoy dahil kumukuha sila doon ng makain.
Mumurahin ko na mumurahin yung mga trolls na yan. Hindi na kayo naawa.
Walang, walang suporta galing sa D S W D, galing kay Bangag.
Hindi na kayo naawa.
So ganito, bakit nagagawa nila yon? Dahil itong si Bangag, pinipili lang doon sa D S W D, banda doon sa amin, kung saan man kahit saan, pare-pareho lang. Walang sakto na budget para sa mga mahihirap. Paulit-ulit binibigyan kung sino lang yung bumoto, kung sino lang yung malakas, yun lang ang binibigyan niya ng budget. Paano yung hindi niya kakampi? Mamatay sa gutom! Tinuod na kasi marami nagreklamo sa amin. Wala kami, hindi kami nasama sa listahan. Lima libo, tatlong libo, paulit-ulit binibigyan niya, mayroon nang nabigyan. Paano yung wala? Wala! Wala! Ihirap nila kayo hindi magsusuporta sa kanila. Kaya ngayon mga Pilipino na nagmamahal kay Pangulong Duterte, buksan ang isipan! Huwag kayong katulog-tulog, mga magising kayo ng ang bansang Pilipinas. Wala na ang nagmamahal na Pangulong na Pangulo para magbigay ng tamang malasakit. Kaya yun lang. Maraming salamat.